Hi! Mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. At narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, sa isang napakasimple at napakaikling pagninilay sa ating araw-araw na mga pagbasa. Ngayon ay nasa ikawalong araw na tayo sa buwan ng Hunyo at patuloy tayong magpasalamat sa Panginoon sa kanyang kabutihan sa likod ng ating mga pagkukulang na alam natin minsan na hindi tayo karapat-dapat sa mga biyayang ating natanggap. Ngunit salamat, Panginoon, sa lahat ng mga ito. Sa ating pagninilay sa araw na ito, ibabahagi sa atin ng ating pagbasa si San Lucas Kapitulo 2, versikulo 41 hanggang 51. Dito napapansin natin na isinalaysay ni Lucas yung pangyayari sa buhay ni Jose, ni Maria at ni Jesus. Nang dumating yung ika-12 taon ni Jesus ay mayroong fiesta, no? Pinagdiriwang, taon ng pagdiriwang na dinadaluhan ang mga Hudyo at kasama nila si Jesus. 3 araw at malapakahaba ng kanilang paglalakad. Ngunit sa pag-uwi nila, akala ni Maria at ni Jose, si Jesus ay nakasama sa ibang grupo. Ngunit nang dumating sila sa kanilang bahay, wala pala si Jesus. Siyempre, sino ba naman sa mga magulang ang hindi magkaroon ng malaking pag-iisip, pag-aalinlangan, takot na wala ang inyong anak? Kaya hinanap nila ito. Nang makita nila si Jesus, si Jesus ay, wala lang sa kanya. No? At nakipag-usap siya sa mga marurunong sa lipunan. Kaya tinanong siya ni Maria, bakit mo ito ginawa sa amin, anak? Sabi ni Jesus, hindi mo naunawaan ang aking ginawa. So imbis na magalit yung isang ina, tinago na lang ni Maria ang lahat ng ito sa kanyang puso. No? Mary kept everything in her heart. No? Yung galit o kung ano pa sana yung gusto niyang sabihin pero hindi niya sinabi. No, alam niyo, ito talaga yung pagmamahal ng isang ina. Hindi ito masusukat. Kaya nakita natin minsan na pag ang isang papa, yung tatay ay magagalit, talagang papaluin ng papaluin ng anak. Kaya nga minsan sasabihin ng ina, wag, ako na lang paluin mo. No? So, ibig sabihin, in humanity, no, Mary really did her best to be a very good mother to his son, to Jesus. No? Na sa likod ng mga pangyayari ay ipinakita at ipinadama palagi ni Maria yung kanyang pagiging tunay, pagiging tapat na ina sa kanyang anak na si Jesus. So siguro mas magandang pagnilayan natin ito, lalong-lalo na sa mga magulang, sa mga ina, na kung hindi ba makauwi ang inyong mga anak, hinahanap ba ninyo? Iilan na lang sa mga magulang kaya ngayon ang naghahanap ng kanilang mga anak pag hindi makauwi, paggabi na. O bato-bato sa langit, baka may mga magulang din na minsan sasabihin nila, mabuti na lang, mabuti pa, wag na lang siyang umuwi. Naging tapat ba kayo sa inyong tungkulin sa pag-aaruga, pag-aalaga, pagtuturo ng kabutihan sa inyong mga anak? Mas magandang tanungin ito ng mabuti. Kung ano man ang mga ginagawa ng inyong mga anak ngayon, ito ay bunga ng inyong paggabay. Kaya minsan hindi rin masisisi ang mga anak natin kung naging palaboy sila, naging masama sila, ika nga. Dahil posible, may kakulangan din ang mga magulang sa kanilang tungkulin sa paggabay. Kaya sana maging tapat kayo, maging totoo kayo sa pagturo at paggabay sa inyong mga anak. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging mabuti at tapat na tagapaggabay sa mga nakakabata sa amin, sa mga magulang na maging responsable sila sa kanilang mga tungkulin, at sa mga anak din na marunong silang tumanaw, tumingin ng malalim na paggalang at pagsunod sa kanilang mga magulang. Amen.